Pinarangalan ng Philippine National Police sa mga babaeng kabaro nila ngayong pagdiriwang ng National Women's Month. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
17 taon nang nasa serbisyo si Police Major Rowan Cabusi. Para sa kanya, puno ng hamon ang pagiging isang babae sa propesyong dinodomina ng lalaki.
Napaka-challenging po ng position ko ngayon. Actually, ang pagiging police, lalo babae po, ay mahirap po na tungkulin. Pero kaya po natin yan na gampanan, kaya po natin makipagsabayan sa mga kalalakihan.
Isa rin si Police Captain Resal Guevara sa 10 babaeng binigyang parangal ng PNP kaninang umaga. Bilang babaeng tumulong at sumuporta sa mga batang nasa laylayan sa pamamagitan ng mga programa kagaya ng Adopt a Child with Dreams.
Siguro ang pinaghuhugutan ko ng lakas ay ang mga kapwa ko kababaihan din na despite the fact na maraming struggles, maraming challenges sa amin, but we still have the heart and commitment to serve and to help each other po.
Nakiisa ang Philippine National Police sa taunang pagdiriwang ng National Women's Month sa Camp Crame, Quezon City. Pinaalala ng PNP ang mahalagang papel ng kababaihan sa iba't ibang larangan bilang pagtataguyod ng kanilang propesyon. Binigyang kilala din ng ahensya ang masusing kontribusyon ng mga babaeng pulis sa pagpapanatili ng kaayusan at katiwasayan sa lipunan.
The focus of this year's National Women's Month celebration is of particular significance as we embark on the journey towards fostering a more equal and inclusive culture.
Naghanda ang PNP ng iba't ibang aktibidad para mabigyang pansin ang kahalagahan ng pagtataguyod ng karapatan at kaligtasan ng lahat ng kababaihan, lalo na sa paglaban sa anumang uri ng pang-aabuso o violence against women. Ang tema para sa taong ito ay Lipunang Patas sa Bagong Pilipinas, Kakayahan ng Kababaihan, Patunayan. Kung kaya't lalong binigyang halaga ng PNP ang pantay-pantay na oportunidad. Kabilang na dito ang pagbibigay ng patas na pagkilala sa karapatan at karangalan ng bawat tao. Pinaalala din ng mga aling pulis o WANA na hindi magiging hadlang ang kasarian para sa mga babaeng nagnanais maging pulis. Ipagpatuloy lamang ang pangangarap at panatilihing may pag-asa at tibay ng loob.
Sa aming mga kapwa Juana, sa loob ng PNP at maging sa labas ng aming organization, huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Tulong-tulong po tayo. Andito lang po ang inyong kapwa Juana, handang gumabay at handang tumulong po para sa inyo.
Para mas mapalakas pa ang pagbibigay proteksyon, tinututukan ng pambansang pulisya ang pag-usad ng mga kaso hinggil sa pang-aabuso sa mga kababaihan. Kabilang narito ang pagpapalabas ng mga arrest warrant laban sa mga sangkot dito. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.